Attorney Sal Panelo nung na-interview ko yan, ang sabi niya, ah, wala siyang hopes na mananalo yung slate. Parang gano'n ang sinabi niya. Aminado siya na, oh, realistic siya.
At least he's realistic.
Kaya nga daw siya hindi tumakbo rin. <laughs> Okay.
Mas optimistic pa nga siya sa atin. Dahil naghahanda na sila pag na-impeach si
Correct. Yun, yun nga.
Oo.
Sara, si
Oo.
Si Robin Hood
Si
Robin Hood
na.
Robin.
Padilla ang ilalaban.
Oo.
Mas, mas optimistic pa sila.
Yun nga ibibigay ko. Oo.
Tayo nga, E R tsaka I C U na pinag-uusapan eh.
Oo, oo. Ito alam na nila.
Sila, pinag-uusapan nila eh, kung
Tanggal na.
Tanggal na.
sakali, di ba?
Oo.
So meron silang alam na hindi tayo alam, no? Pero kung tatakbo si Robin Hood Padilla, tatakbo na rin ako.
Correct, correct. Yan.
Palabas ng Pilipinas.
<laughs>
<laughs> Wow. Uh, midterm elections will be very... Ako, ako sa tingin ko nga, uh, the re-electionists, ha, kasi ma- kung matuloy man yung impeachment na yan, sila ang magiging judge, eh, di ba?
Mm. Mm. Oo, oo.
Sa impeachment court.
Mm.
So, talking about uh, sex sword of Damocles, ang magiging sword of Damocles ng mga re-electionist senators ngayon ay dalawa.
Oo. Mm.
The D D S vote and the Iglesia vote.
Mhm. Yan.
Yan ang magiging ano nila ngayon. Sword of Damocles.
Oo.
Isipin nila, teka, pag in-impeach natin to, if we vote for impeachment, baka hindi na ako manalo.
Mm. Oo, oo. Apektado ba ako? Yan.
So, yan ang mga ano.
Pero meron din third na Dem- Damocles sword.
May third pa. Oh.
No?
Mm.
Dahil yung mga anti-Duterte, eh baka hindi rin sila iboto.
Mhm.
Tama.
Ibig sabihin, kung masyado silang lumalaro, katulad ni Imee, no,
Nako, oo. Mm. Yan.
Correct.
namamangka sa dalawang ilog, eh bumababa sa ratings.
Mhm. Mhm, mhm.
Tama naman. Tama naman.
Number eleven na siya ngayon, di ba?
Mhm.
Dati mataas siya.
Oo.
Si Bato, lampas na.
Mm. Yan.
No? So, yun din naman ika-calculate nila.
Mm.